Kamusta mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakakontrobersyal na isyu sa ating bansa, ang pagbabalik ng parusang kamatayan o death penalty. Ang death penalty ay ang pinakamabigat na parusa na maaaring ipataw ng Estado, ang pagbawi ng buhay ng isang taong napatunayang nagkasala ng mabigat na krimen, gaya ng pagpatay, drug trafficking, at iba pa. May mga pabor dito, at narito ang kanilang mga dahilan. Isa, deterrence: nakakatakot ang parusang kamatayan kaya nakakapigil daw ito sa krimen. Dalawa, justice for victims: nakukuha ng mga pamilya ang hustisya na nararapat para sa kanilang mahal sa buhay. Tatlo, lesser cost: mas mura para sa gobyerno kaysa magpakulong ng habang buhay. Ngunit may mga tutol din, at ito ang kanilang mga argumento. Isa, wrongful conviction: paano kung nagkamali ang korte at inosente pala ang naparusahan? Dalawa, human rights: karapatan ng bawat tao ang mabuhay, kahit kriminal pa siya. Tatlo, bias against the poor: mas madalas tamaan ang mahihirap na walang sapat na abogado. Sa buong mundo, higit 140 na bansa na ang tuluyang nag-alis ng death penalty. Kaya ang tanong, makakabuti ba kung ibabalik ito sa Pilipinas? Ikaw, ano sa tingin mo? Dapat bang ibalik ang death penalty sa Pilipinas bilang solusyon sa lumalalang krimen, o mas mainam ang ibang paraan ng hustisya? Comment mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang diskusyon.